Handang-handa na po kami mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa darating po sa January 13. Ito po yung tinatawag na National Day ng rally namin ng mga Iglesia ni Cristo. Welcome po ang sinuman, kahit hindi po kaanib sa Iglesia ni Cristo, nais na sumama, malaya po kayo na sumama. Basta may pag-ugnayan lamang kayo sa mga kapatid namin sa Iglesia para makakaroon po tayo ng maayos na pag-rally, sapagkat ang rally po namin ay kapayapaan, hindi po ito kaguluhan. Sapagkat para marinig nila ang hinaing ng taong bayan, sapagkat marami po problema ang ating bansa na dapat unahin, hindi po yung pagkawatak-watak at kaguluhan na marami pong manliit na tao ang lalong maghihirap sa ganun pong pangyayari, sapagkat magkawatak-watak na po ang Pilipino o magka-kampi-kampi na po at magkaroon po ng kaguluhan sa ating bansa. Kaya sinikap po ng aming namamahala na magkaisa para po sa gaganaping peace rally. Kaya ito po ay masasaksihan sa darating po na January 13. At tiyak po na marami din po mga politiko ang makikisama sa aming rally. At nakahanda na po ang lahat sa aming pagdaosan na rally. At gaya po ng dati, kapag kami po ay may isinasagawang mga aktibidad, ay nakahanda na po yung mga para sa mga basura, para malinis po pagkatapos ng aktibidad. Ganun po kami mga Iglesia ni Cristo. Malinis at maayos po at payapa, at lagi kaming nanaig o nanalo sa anumang larangan sapagkat nasagawa namin ang lubos na pagkakaisa. Marami pong gumagaya pero hindi pa nila magaya ang Iglesia ni Cristo sa aming pagkakaisa. Maya ang gobyerno ay hindi din po nila magawa kaya sinisikap nila na magkaisa pero hindi nila magawa sapagkat ayaw nilang sumunod sa kung sino leader ng ating bansa. Kaya tanging ang Iglesia ni Cristo lamang ang nagkakaroon ng tunay na pagkakaisa sapagkat lahat kami ay nagpapasakop at sumusunod sa namamahala. Sapagkat ang lahat ng ginagawa ng namamahala ay kapakanan naming lahat. At maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay ng aking channel. At minsan pa po ay maglalambing ko sa inyong lahat. Isang like at comment and subscribe.